Ah, dumating na po si uh, Pangulong uh, Noynoy Aquino dyan po sa EDSA People Power Monument kung saan uh, dito po nagkakaroon ng pagdiriwang na ikadalawamput pitong anibersaryo ng uh, EDSA, EDSA People Power. At uh, pagdating po ni uh, Pangulong Noynoy, magkakaroon po dyan ng uh, full military honors at uh, itataas po ang uh, bandila ng Pilipinas. Ngayon po ay Okay, nakita na po natin si Pangulong Noynoy Aquino dyan po sa EDSA People Power uh, Monument kung saan ay uh, nakatakda nga pong gawin ang iba't iba pang mga programa para sa pagdiriwang nitong ikadalawamput pitong anibersaryo ng uh, People uh, Power. Magbibigay din po ng uh, mensahe ang uh, Pangulong Aquino para po sa mga dumalo dyan at sa lahat ng mga nanonood ngayon para po dito sa pagdiriwang nitong uh, ikadalawamput pitong anibersaryo ng uh, People uh, Power, EDSA People Power. Nakikita po natin yan, naglalakad na si Pangulong Noynoy Aquino para po sa full military honors.